Ang household name ngayon, eh. 'Pag may mga away sa barangay ang, ah, ang si ang sinasabi ng mga tao, "Isusumbong kita kay Tulfo."
Hmm. Oo. Oo,
'Di ba, so yung
Oo, ipapa-Tulfo
ipa-Tulfo gano'n.
branding na oo,
kita.
Mm.
"Papa-Tulfo kita." So yung branding na isusumbong kay Tulfo, 'di ba, nag nagmarka na 'yan as a household brand, 'no?
Mhm. Mhm.
Parang nung twenty sixteen yung, ah, yung brand ni Digong as the Punisher, nagmarka, 'di ba, sa consciousness ng mga tao.
Mhm. Mhm.
Ngayon naman, yung Tulfo brand ang nagmamarka, 'no?
Mhm.
Mhm.
Kaya, ah, hindi ako magugulat kung halimbawa sa mga survey, ah, ib- ibang mga survey ay mataas na si Tulfo, kapantay o mas mataas kay Sara. May
Yeah.
Mm.
nabalitaan nga ako, eh, na Marites, isang survey firm, hindi pa
Hmm.
Hmm.
naka-embargo pa yung kanilang, ah, yung kanilang, ah, survey ay mataas na si si Tulfo kaysa kay Sara, 'no?
Meron sa Tangere nilabas namin dati, 'di ba naalala mo Ina nag-guest natin yung Tangere, mas mataas nga si Tulfo, si Raffy Tulfo kaysa kay, ah, V P Sara.
Mhm.
Ah, yun nga
Well, yung alam ko, yung nabalitaan ko hindi Tangere, 'no, ay iba pa 'yan,
Hindi Tangere, oo, meron pa iba.
Mhm.
<unintelligible> 'no. Kaya, ah, ah, baka kabahan si Sara dahil siya hindi pa nag-a-announce si Tulfo, tumataas na.
Mm, tumataas na.
Oo nga, actually sec
Ano pa kung ano pa 'pag nag-announce na, 'di ba?
Mhm.
Oo nga, eh, ah, approaching twenty twenty-eight, do you see really the Tulfos as, ah, if not the biggest or most popular, possibly the strongest contender sa twenty twenty-eight president ah, a Tulfo, ah, oh, hindi natin alam kung sino, a Tulfo
Balakid, oo. Mhm.
Definitely, definitely 'no?
contender, oo.
Baka nga mangyari sa twenty twenty-five for the first time, tatlong Tulfo ang nasa Senado. Hindi pa
'Yon.
Grabe ano.
nangyari 'yan, 'di ba? Tatlong magkakapatid.
Mm, dalawa pa lang bilang ko, eh, tatlo sila ngayon.
Oo.
Ah, sabagay si Raffy nga pala po incumbent 'no, kung
Oo, incumbent.
Ayan.
saka-sakali tumakbo si Erwin saka si Ben, tatlong Tulfo, 'no?
Hindi hindi naman masyadong kilala si Ben, pe- hindi pa rin siya masyadong nag-a-announce pero ang taas, pasok na siya, nasa top five na siya, 'no?
Mm. Mm. Mm.
Oo, grabe.
Kaya pero, ah, inuulit ko, 'yan ay, ah, ah, pagtingin sa isang moment. Pwede pa 'yang magbago.
Mm.